Gasgas nan.
TakeCareboom. So first time ko makapanood ng uh, kinakatay na ubog. Sa Ilocano ay ubog. Sa Tagalog ay ubod, sabi ng auntie ko na taga Tanay Rizal.
Natoy pala ka di baray ko na
So simula bata ako, first time ko lang makapanood ng kinakatay na kan.
Diyan, pay.
Tatakbak ko na.
Kinakatay na yan sa may nakita ang uwang, ayun, galing sa loob.
Oh, ikan na kami no na ano.
Tingnan na niya.
Hmm. Kumanda na yata
Ang uh, ang butcher natin ay si Kwan, si Insan Bubot, tsaka si Insan Randy, ayan.
Delikado ay dahil mo. Naggango dyan tipo.
Inihiwa na sa may gitna, sa, may, sa gitna may hiwa.
Kita mo daw na di ako na sa
<laughs> Ayan po si Mister Birthday Celebrant. Happy birthday kay uh, <laughs> Ading Jumarski.
Mataba makita dyan. Puro na ka. <laughs> Mait.
<laughs> thirty-two. Happy thirty-second birthday. So makikita natin ngayon kung anong itsura ng uh, ubod sa loob. Kung uh, pink pink ba siya, mamula-mula, or uh, green. Ito rin si kan, uh, Bok Raymond. Alright, TakeCareboom. Shout out sa uh, Family Flores dyan sa Mindanao at Visayas. Team Floresian, uh, Flores Clan. Bale, ito po ay uh, puno ng nyog mga ka-TakeCareboom. Puno ng nyog. So, napakasarap po ng uh, ubod mga ka-TakeCare na lalagyan nila ng uh, mayonnaise. Yan po, sinaserve po siya sa kan sa mga kasalan dito sa sa mga probinsya. Hindi ko lang alam sa ibang probinsya dito sa Pinas kung uh, uso sa kanila. Pero dito sa amin sa Pangasinan, uh, usong-uso yan. At habang nagkakatay sila insan ng uh, uh, nyog na gagawing ubod, ay uh, nagkakatay rin ng kahoy si Ading Jumar para panggatong mamaya. Ayan. Winawasay po niya yung kawayan hanggang mabitak. Bale yung wasay po ay Ilocano, Ilocano term. Pinapalakol. So mapapansin niyo mga ka-TakeCareboom, parang may ulo siya oh. Ito yung ulo. <laughs> Ayun yung buntot. So ito po ang isa sa pinakapaboritong uh, pagkain sa mga probinsya. Uh, sinaserve po siya sa mga kasalan, uh, birthday, kahit anong okasyon.
Eh, kuha mga karon kita ni iyo kuha kuha atas ako.
As long na may makuha po sila. So puno po ito ng nyog.
Kada ta dara.
Ayan, so parang ano na siya, parang machine gun ang itsura. Tinatanggal na yung pinaka balat.
Mayroon gulpi na.
Yung malapit na. Mabalin mga ako ng alunusin Jeffries na kailang mabalin mga kagatan. Ah.
Oy, ano ikam tayo ito ko.
<laughs> Kasi tinanong ko kung pwedeng kainin na fresh, pwede raw. Dahil hindi ko pa naman na-try na uh, kumain ng fresh. Yan, so itatry natin mamaya.
Kita na nagkita. I-share na ta bawas bawas tayo lang na.
So malapit, malapit na siya mga ka-TakeCare Boom.
Atay paturo na mata pa.
Hindi ko alam kung pati sa dulo ay uh, kasali rin. Parang lipstick na siya o mga ka-TakeCare Boom, no? Parang lipstick. So hinati na, hinati.
Oy.
So pinatayo, pinatayo. Para siyang, kan mga ka-TakeCare Boom, parang siyang muffler ng big bike yung itsura niya. Ayun, no? Akrapovic. <laughs> Akrapovic muffler. <laughs> Yan, so hiniwa, hiniwa, hiniwa sa gitna.
Kabala manawa man.
So ang ganda ng itsura niya, oh. Ayan, oh.
Eh, oh, may tagusan.
<laughs> So ito na yung itsura ng kan. Atanong mabaling ako datan nga mangalngal.
Uy. Ito na uso-uso mo na ano kaya mo? <laughs> Ito mata ente ko na.
Yung matan sa kanong niya, di nasamit niya part niya.
Hmm.
So uh, bali uh, palalambutin po ito.
Tabtaba, tabtaba.
Yan yung pang tamo na na. Sustansya nga ko nga. Ano.
Hmm, iba rin. Lambot ah. Oh, itsura niya para siyang keso, parang parang keso na puti, kesong puti.
Ay.
Nandito si Cam, si Oliver ng Toome. Ah, shout out. Salamat sa pagbisita sa Pangasinan. <laughs> So ito na po yung
Magtagi mo.
Malaking portion ng kan ng ubod. Ng kalahati nandun. So ito po, bago siya i palambutin sa may kwan, sa may uh,
Pamasa ni talong do talong. Kam talong na busay. Ate ate hindi ko.
malaking
Hindi may isa.
hmm, palayo kan.
Mau din tatagyan, jardan.
Kaya
Kain.
Ay, nirabil na eh.
first time niya makatakan.
Mm.
First time niya makatikim, pareho kami, first time namin makatikim ng fresh na ubod.
Pwede po. Nyata minum bigyan na gano'n.
Ubog.
Pamukit dito niya, kita operator meng.
Ayun, adi ubog.
Fresh ubog pa lang ito.
Mm.
Sumita ni.
Yeah, I just, yeah, yeah.
Langgana lang ko ma.
We just want to greet uh, your brother-in-law.
Him. I just want to greet him a happy birthday because today is his
Yun.
Agpampabidi ka maray.
special day. Charot.
Mm.
Yeah.
Last one.
Ah, jardan.
Mm, hot.
Wala Pangunta na dila
Okay, thank you. Thank you.
Yes, yes.
Um, take care boom tayo, take care boom.
Dira nyo binikpikan.
Yeah.
Mabalin mo kaya eh.
<laughs>
Takam aja ay dardarahan niya pati kulan kastaga
To. Dito ko na po tinatapos yung ating uh, video mga ka-TakeCareboom.
Patay nga nga padra.
First time namin kumain.
Ano mo din?
Kung baka kasi dyan kuling na niya balakon.
Padara pada pada tam ikan di mana.
First time namin kumain ng ubog. Sa Tagalog ay ubod. Napakasarap. Kahit uh, fresh siya.
Takikati cellphone mo.
Pero mas masarap siya kapag luto na. So ayun, hihintayin namin maluto. Tama na maya, luto na yan. <laughs> Kasi uh, pamangkin ay kumakain din ay nagluluto rin ng tilapia, uh, na yung pinakapabori, pinakapaborito ko, tilapia.
Tara, ika man.
<laughs> Shout out sa mga mahilig dyan sa tilapia. Take care, boom.
Alam niya nagkakalala ko? Hmm? Wow, sana all.
Yun.
<laughs>
<laughs>
Kapituti no no.
And yan po, laging tatandaan, saan kayo man, saan man kayo magpunta, ay mag-ingat at take care, boom.